Ang Philippine Coast Guard kamakailan ay nagkaroon ng pagkakataong masaksihan ang kahusayan sa pagpapatakbo ng indigenous Indian ship at aircraft, kabilang ang kahanga-hangang ICG Advanced Light Helicopter, ALH MK-3. Binuo at ginawa ng Hindustan Aeronautics Limited, HAL, ang ALH MK-3 ay tumayo bilang isang testamento sa mga makabagong teknolohikal na pagsulong ng India sa sektor ng aerospace. Equip ito ng state-of-the-art features, ang ALH MK-3 ay idinisenyo upang maging mahusay sa maritime surveillance at paghahanap at pagliligtas ng mga operasyon. Ang mga helicopter na ito ay nilagyan ng modernong surveillance radar at electro-optical sensors, Shakti engine, full glass cockpit, high-intensity searchlight, advanced communication system, at search and rescue Homer. Binibigyang kapangyarihan ng mga advanced na feature na ito ang helicopter na epektibong magsagawa ng maritime reconnaissance at magsagawa ng search and rescue mission sa mga pinahabang saklaw, kahit na sa mapanghamong kondisyon sa gabi. Ang ALH MK-3 helicopter ay iniangkop upang magpatakbo ng walang putol na frame ships, higit pang pagpapahusay ng kanilang versatility at pagiging epektibo sa pag-iingat sa mga baybayin at maritime na teritoryo. Ang Customer Demonstration Flight ng Indian Coast Guard ALH MK-3 ay nakipag-ugnayan sa mga autoridad ng HAL, na nagbigay daan sa Philippine Coast Guard, Commandant Admiral Artemio Manalo Abu, na maranasan mismo ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng mga helicopter. Si Admiral Abu na nakatanggap ng espesyal na autoridad mula kay President Ferdinand Marcos Jr., para mapahusay ang pakikipagtulungan sa depensa sa India. Ang demonstrasyon na ito ay hindi lamang nagpapakita ng teknolohikal na husay ng India ngunit binibigyang diin din ang potensyal para sa bilateral na kooperasyon sa sektor ng depensa sa pagitan ng India at Pilipinas. Ang mga ALH MK-3 helicopter ay hindi lamang nagpapakita ng pangako ng India sa teknolohikal na pagbabago ngunit nagpapakita rin ng dedikasyon nito sa pag-ambag sa pandaigdigang pagsisikap sa pagpapahusay ng kaligtasan at seguridad sa dagat, habang ang parehong bansa ay patuloy na nagsusuri ng mga paraan para sa pakikipagtulungan. Ang kaganapang ito ay nagsisilbi ng isang makabuluhang hakbang tungo sa pagbuo ng mas malakas na pakikipagtulungan sa larangan ng depensa at seguridad.